Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Kailan naimbento ang unang smartphone? Ang unang mobile phone, ang Motorola DynaTAC, ay inilabas noong nineteen eighty-three sa halagang three thousand nine hundred ninety-five dollars. Ang unang smartphone, ang I B M Simon, ay inihayag noong nineteen ninety-two, at mayroon itong touchscreen, mga kakayahan ng telepono, at mga pangunahing application. Ang Apple ay higit na nakredito sa pagsisimula ng smartphone boom noong two thousand seven gamit ang orihinal na iPhone. Siyempre, ang iPhone ay hindi ang unang smartphone na dumating maraming taon na ang nakalilipas, at nakakagulat na hindi ito nagdala ng pangalan ng BlackBerry o Nokia. Sumakay tayo sa Wayback Machine. Ang unang mobile phone. Bago tayo bumalik sa unang smartphone, maglakbay tayo ng kaunti pabalik sa unang mobile phone. Ang unang handheld cellphone ay ipinakita noong nineteen seventy-three nina John F. Mitchell at Martin Cooper ng Motorola, ngunit ang mga bunga ng paggawa na iyon ay hindi nakita hanggang nineteen eighty-three, nang ang unang mobile phone ng kumpanya ay tumama sa merkado. Ang teleponong iyon ay ang Motorola DynaTAC eight thousand X, abbreviation para sa Dynamic Adaptive Total Area Coverage. Mukhang ang maaari nating makilala ngayon bilang isang landline na telepono, ngunit ito ay talagang isang mobile phone. Pagkatapos lamang ng maikling sampung oras ng oras ng pag-charge, maaari kang makipag-usap ng buong tatlumpung minuto. Ang DynaTAC ay nilagyan ng L E D display, at maaari itong mag-imbak ng hanggang tatlumpung numero ng telepono para sa mabilisang pag-dial. Ang lahat ng magarbong teknolohiyang iyon ay hindi mura. Nagkakahalaga ito ng three thousand nine hundred ninety-five dollars noong nineteen eighty-four, katumbas ng isang cool na twelve thousand dollars sa kasalukuyan. Sinundan ng Motorola ang orihinal na DynaTAC na may ilang mga pag-ulit sa buong huling bahagi ng eighties at unang bahagi ng nineties. Ang mga telepono ay naging mas mobile, na nagtapos sa StarTAC noong nineteen ninety-six, ngunit hindi sila naging matalino. Ang unang smartphone ay naimbento noong nineteen ninety-two ng I B M, tinawag itong Simon Personal Communicator. Ang terminong smartphone ay hindi pa umiiral, at ang device ay hindi magagamit upang bilhin sa loob ng dalawang taon. Ngunit ang I B M Simon ay may marami sa mga tampok na inaasahan namin mula sa mga smartphone. Una at pangunahin, mayroon itong touchscreen. Ito ay isang four point five by one point four inch na monochrome L C D touchscreen na nangangailangan ng stylus, ngunit isang touchscreen gayunpaman. Ang Simon ay maaaring tumawag sa telepono, magpadala at tumanggap ng mga email at fax, at mayroon itong ilang mga aplikasyon.
Kasama sa mga app na iyon ang ilang classic, gaya ng address book, calculator, kalendaryo, world clock, at notepad. Ang masamang buhay ng baterya ay naging pangunahing tampok din ng karanasan sa smartphone mula noong simula. Ang I B M Simon ay tumagal lamang ng isang oras sa pagsingil. Ang nagpapagana sa device ay isang sixteen megahertz C P U at one megabyte ng RAM. Ito ay one point five pulgada ang kapal at may timbang na higit sa isang libra. Noong panahong iyon, ang Simon ay nasa ilalim ng kategoryang P D A, Personal Digital Assistant, ngunit hindi ganoong uri. Gayunpaman, ang mga P D A ay bihirang mga aktwal na telepono na may cellular connectivity, kaya naman ito ay retroactive na inilagay sa ilalim ng payong ng smartphone. Ang lahat ng makabagong teknolohiyang iyon ay nagkakahalaga ng mga mamimili ng nine hundred dollars, one point eight thousand dollars ngayon, na may dalawang taong kontrata sa Bell South Cellular o one thousand one hundred dollars, two point three thousand dollars ngayon, ng tahasan. Malayo na ang narating ng mga smartphone mula noong nineties, ngunit ang bagong teknolohiya ay palaging kailangang magsimula sa isang lugar. Sampu hanggang dalawampu taon mula ngayon, maaaring tingnan ng mga tao ang aming mga smartphone at foldable na device bilang mga hindi pa ganap na device. Ngunit lahat ito ay salamat pa rin sa Motorola DynaTAC, I B M Simon, at hindi mabilang na iba pang mga device na nagpabago sa mundo. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakaengganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.